Good morning, mga idol, mga ka-maintain. Welcome to my vlogs. So good morning, good morning. Andun pa, hindi na tayo nakaabot ng ano, mga idol. Ayan yung sunrise. Natabunan na yung araw, mga idol. Ito po yung kabahayan. Dito po ako sa taas, mga idol. Ito po yung mga bahay sa Tagum City. Andun po yung pinakasentro. Medyo malayo-layo kasi dito yung pinagtrabuhan ko, mga idol, sa sentro talaga. Ayan yung National Highway. So ayan, ayan po yung mga bubong, kitang-kita po yung National Highway, mga idol, oh. Papuntang Davao City. Pa yung papunta doon is yung papunta ng Butuan City. Ayan. Ang daming city na madadaanan, mga idol. Ayan guys, sobrang lamig dito, guys. Yan, nag-alarm na yung ano, alas 6 na kasi. Nag-alarm na yung ano sa city. So, yan guys. Yan po yung kabahayan dito. Good morning, good morning. Gising na ba kayo lahat? Thank you so much, Lord God, sa blessings na binigay mo sa amin ngayong umaga. Maraming maraming salamat po. So, ayan mga idol. Sobrang patag nito ng Tagum City, mga idol. Bihira lang yung ano, yung bundok dito is mostly is patag talaga to, mga idol, yung Tagum City, yung Davao del Norte. Pero maraming part din naman ng Davao del Norte is may ano, may bundok. Pero dito talaga sa Tagum City is kitang-kita mo naman una. Talagang patag siya. Yan, thank you so much for watching, guys. Don't forget to follow, like, and share. Don't skip ads, mga idol. Don't forget to follow, like, and share, mga idol. Don't forget. Don't skip ads pala. Daghang salamat. See you in my next video. Bye-bye. Love you all.